Ipot, nilalabas nila sa gilid. Taba ng inakay nito. Healthy healthy. Grabe oh. Tingnan nyo naman. Yan talaga ang magandang inakay. You're free. Oh. Diba? 908. Ang ganda ng mata niya oh. Pearl eye ba? Very good. Dito na naman ang intro natin mga ka-farmer. Yan, isang magandang buhay. Bumababa ang tubig natin dahil di pa napupuntahan ng ating mga mekaniko mga farmer ang ating pump. Pero ayan, pupunta tayo sa ating syempre kalapate. Meron tayong mga dumating na dagdag pwersa sa ating parmasiya. <laughs> Electrogen. Ayan, bibili ako ng isang tab. Eh, wala daw. Sachet na lang muna tayo. Sachet muna tayo. Ayan. Sana naman wala. Kinakabahan ako. Baka mamaya pag silip ko may mga nakahandusay. Wala naman. Papakain tayo mamaya mga farmer. Kahapon pala hindi ko pinakain na gaano yan. Yan oh. Apple cider pala, napakaganda mga ka-farmer. Apple cider, noong una ito lang ang gamit ko oh. Eh, pero may nagsabi sa atin na yung mga gamot daw mas effective daw kung alam mong gamitin, ha. Kung alam mong gamitin yung portion po ng para sa kalapate, yung pangmanok, maganda daw talaga. So ito, meron tayong dagdag puwersa. Ayan. Dito yan dahil ito ay maganda daw talaga ito mga farmer. Mabisa daw yan. Tapos ito nga, Electrogen dahil oh, yan ang gamit natin. Mas maganda daw to doon sa isa, yung Vitamin Pro ba yun? Marami nagsasabi ah. Hindi naman ako. <laughs> Makikiride lang tayo sa mga comment-comment. Sabi niya, Bo, mas maganda yung Electrogen. So ayun, eh, marami naman nagpatotoo. Kaya sabi ko, subukan natin yung Electrogen. Yan, magkakaskasans na naman tayo ah. Kahapon, nakawala itong, ayan, blue. Itong blue ang singsing mga ka-farmer. Tapos yung kay Rambo, may itlog daw to. Hindi na umuwi. Babae pala ito eh. Oh, hindi na po umuwi sa kanya. Wala pang kinakain tong lokon to ah. Sabi, buksan ko na kaya yung ano dito at mapapasukin. Nakawala lang pala yan. Oh.
Ayaw na pong umuwi. Ang problema, hindi pa kumakain yan. Lagay tayo ng ano dito, pagkain. Kawawa naman. Oh, malambot ang puso ko sa mga ganyan na ano eh. Maalaga, kain-kain. So far, how's the droppings? Ang maganda daw, yung may mga balabalahibo eh. Na droppings. Musta kaya yung ating ano, mga bagong walay? So ayan, kahapon ay naobserbahan ko, nabasagan po ako ng itlog dito sa paglilimlim niya. Ayan oh, ay lumagkit-lagkit pa nga. Dahil siguro, ito nga, pagka inaano nila, ay hindi matigas ano mga farmer. Actually, nagkaroon lang ako ng idea kasi yung isang breeder, yung nagpugad, ganito din po ang ginamit nila, mga ganito. Pero yun nga, naobserbahan ko, sabi ko, ay nabasagan ng mga farmer. Dalawa na pa naman ang itlog nila. O ayan, papalitan natin to. Tayo ay magbubuhangin. O, balik tayo sa buhangin. Kasi yun ang pinaka, after that, buhangin. Sabi ko nga maganda. So ayan naman ay, sabi ko nga, malayo pa ang ano natin. Malayo pa ang journey natin sa pagkakalapate. Marami pang matututunan. Isa po yan sa rason kung bakit ay gusto kong ako ang maka-experience. Kasi hindi ko pwedeng shortcutin yung ano, yung process, no. Hindi natin pwedeng shortcutin yun. Hindi tayo matututo pagka shortcut tayo kaagad. Uy! Ayan na, oh. Kaya isa sa mga reason kung bakit ayaw kong mag-invest sa mahal na ibon, mga farmer. Kaya naman, kaya lang sabi ko, paano ako mag-i-invest eh yung ano eh nangangapa pa, di ba? Hindi naman natin, kahit marami ang nagtuturo, iba pa rin yung experience. So, ayan, may nag-comment nga kasi kaagad sa loft na malaki. Eh ako naman po, eh anong gagawin ko? Eh, magtsatsaga ako sa maliit eh kung gusto ko na rin naman mapagawa ng malaki, di ba? So, at least isahan na. Naandyan na yung loft. Hindi na gagawa ng maliit and then after papagawa ka ng doble-doble gasto. So, isang bagsakan, at least ito na yon. So, ang gagawin na lang is, yun nga, mag-aral, mga farmer. Oh, 'di ba? So, okay naman ba? May tao yata. Ah, si Mario ata ito.
Ano to? Yan, balikan natin mga ka-farmer. Yung order lang na lechon. May blessing lang na dumating. Ayan. Ka-farmer Jonathan Munoz. Nag-order po para sa Sunday, 30 kilos. Ayan, tayo naman ay kaskasens ba? Magkakaskasens tayo. Muna, kaskas muna. Dahil parang may mga napilay ah. Yung isa parang may sakit siya na ano, nakagamot. <laughs> Parang namaga. Namaga yung paa. Ayun oh, yung maga yung paa niya. Ito naman, nasugat. Hindi ko alam kung saan ang galing ang sugat nito. Pero magagaling naman yan. May sugat lang na konti eh, no? Oh. Yun oh. Sugat oh. Para sumabit. Magagaling naman yan. Ito ang ano, namamaga yung paa. Ayan oh. Maga yung paa. Yung parang tuhod niya. Maga. Ayan oh. Laki. Taba ng tuhod oh. Kaya gamot dyan. Makain naman. Ano, lilipad kayo? Uy, ano? Uy. <laughs> Practice. Nasanay na sila dyan. Siguro pag tinulak mo, jig, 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 jig. Ganon yan eh. Nasanay din naman po agad. Ayoko lang munang ano, bitawan pa. Pasok, pasok na. Ay. Apat pa lang ang pumapasok. May bully kasi. Oh, pilay-pilay din yung isang yun ah. Bakit yun? Baka sumasabit sila. Pilay-pilay din yung isang yun. Oh. Kapares nitong blue yan eh. Yung blue ang singsing. Red bar.
Alam na nila. Ngayon, ang susunod niyan, yun ang medyo mabigat-bigat para tayong tatalon eh. Mangyayari niyan, pag nagparonda tayo, palalabasin ko sila. Puwersahan. Para matuto naman po silang lumabas doon sa release door. Oo. Yun naman. Tapos sana makabalik. <laughs> Makukuha nila yan. <clears throat> Hindi naman sila lalayo eh. Baga wala naman silang ibang pupuntahan kundi dito pa rin naman. Nahirapan lang pumasok. Pero once na may marunong na kasi, susundan na lang nila yun eh. Oh. Actually, hindi pa masyadong gutom to. Ito yung may tama ang paa. Antibiotic ko kaya yan. Doxy Plus. Alam ko parang antibiotic din nata yung Doxy Plus, ano? Doxycycline. Alam naman na nila. Kaunting sanay pa. Tapos, subukan na natin next week. Bahala na. Nakadalawang linggo na, no? So, next week, subukan natin sila na, ano. Pwede rin naman na ilang piraso lang muna. And then, huliin ko sila, lagay ko sa training box, tapos pakawalan natin doon. Tingnan natin kung makakabalik. Tapos, yun at yun uli, no? And then, after another week naman, pwede na silang sabay-sabay. Titingnan natin yung makakapasok agad sila ng mabilis, di mas maganda. <clears throat> Para may guide din, makabisado nila, no? So, pwede rin na sila-sila uli ang papakawalan natin paulit-ulit. Kahit 10 lang muna. Tapos, pag nasanay na, eh, pwede na nating isama yung iba. Parang may magtuturo ba kung saan ang pasukan. Pasok na! Diyan pa kaya? Ang si Baliling na lang ang naiwan, no?
Parang mga busog pa to. Mahina pa ito. Hindi pa pwedeng ilaban to dahil hindi pa marunong makipag-agawan. Isa pa sa mga kailangan natin gawin yung matuto po silang makipagbalyahan. Yun naman ay gugutumin mo talaga sila. <laughs> Breeders. Di pa sanay sa itong ating African Black Eagle. Hindi pa sanay. Ayan, tingin tayo kung ilan ang hindi pumasok. Uy, perfect. Perfect tayo, perfect tayo. Oh. Ayos tayo mga farmer. Unti-unti na sila. Unti-unti nang natututo. Pwede na tayo mag-level up. Oh, Baleleng, kain na. Unti pa lang tong pinakain ko sa kanila eh. Dagdag tayo. Pinag-aagawan nila yung pwesto doon. Balak ko pa naman isali yung white flight na yan. Sabi ko, ang ganda ng tindig. Cock siya eh. Saan na si Baleleng ay pumunta? Ayan, hagis natin to. Dito lang mga ka-farmer. Titingnan lang natin kung babalik siya doon sa loft. Oh, you're free. Oh. Diba? Oh, at least. Papasok siya. Papasok din agad yan. Mamaya titingnan natin yung kakapasok na siya. <clears throat> Sanay-sanay lang. Nung isang araw, nakita ko siya sa labas eh. Hapon. Ay na, papasok na.
O yan oh, balikan natin. Ah, bilis lang nakapasok mga ka-farmer. Galing ano. Oh, yun naman po nakakatuwa dahil alam nang pumasok nung isa natin. So most likely yung iba ay alam na rin pumasok. Pero mas veterano kasi yung ating nakakuha na yun eh. Galing, galing. Nakita daw ni na, ano, ni na Nikki. Pasok na kuya, sabi niya. Asan na ba yung lopong yun? Ayan, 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 ayan. Oh, sila ang magjowa. Yung iba kaya. <laughs> Ito, wala kang asahan dito eh. Tamad yan eh. May mga pilay-pilay. Ano na naman kaya ang tama nito? May tama ka. Shh! Bumalik ka doon, bumalik ka. Tay tayo dyan. Kailangan gabi puntahan ni ano yan, ni Rambo, hulihin. Ang taba ng inakay na ito, mga farmer. Ito, ang galing pa nila, oh. Ayan, sorry sa mga galing nila iipot, nilalabas nila sa gilid. Ang taba ng inakay nito. Healthy, healthy. Grabe, oh. Tingnan nyo naman. Yan talaga ang magandang inakay. Oh, dapat ganito. Alam na alam mong talagang jackpot. Oh, blue bar pa rin. Ayan, oh. Blue bar pa rin. Pero para siyang ano ba to? Hindi na blue bar eh. Ano siya, parang may ano, ibang kulay. Oh, makikita natin yan. Ito mataba din to. Ito, tabachoy din yan. Yun, dalawang yan mga farmer. Tabachoy din yan. Mga inakay natin medyo <laughs> ay hirap na hirap pala talaga ang ano, mag-manage ng mga bagong walay. At least for the first 2 months. Ito magagaling na ito eh.
Oh, ito mga farmer, magbibitaw ulit tayo. Kumuha uli ako ng isa. At tingnan natin kung makakapasok. Ito ay si 908. Oh, 908 mga farmer. 908. Ang ganda ng mata niya, oh. Pearl eye ba? Very good. Naku, <laughs> dyan sa bubong, loko-loko. Naandun ang landing board eh. Ako sa landing board. Tingnan natin yan si 908 kung makakapasok. Siguro naman kasi alam niya yung mga kasama niya eh. Oh. Tingnan natin mamaya kung makakapasok siya. Diyan lang naman yan, tatambay. Wala namang ibang pupuntahan yan eh. Dito yan pinanganak. Ang ano lang is makapasok kaya. Or diyan umuwi or doon sa kabila. O, doon natin malalaman. Yung isa kasi may syota yun eh, kaya pumasok agad eh. Parang nag-aalangan pa ito ah. Oh, punta ka sa mga kasama mo, lumapit ka. Oh. Tingnan natin mamaya, obserbahan ko lang yan. Oy, ayan na, balikan na natin to at kailangan na nating tapusin mga farmer. So ayan, shoutout pala kay ka-farmer Rodolph Fisher. Tama nga, tangkay ng kamyas. Kasi napanood ko din, tangkay daw ng kamyas ang maganda. Yun ang sabi ni Poly Carpio. Policarpio ba? <laughs> Yung nagano ng poly, by poly, no? So ayun, sabi niya, kamyas nga daw tangkay. So yun, maganda. Pero baka magbuhangin na lang tayo. Kasi kung kamyas, mahihirapan tayo mga farmer. Or ano daw ng palay. Pwede din gupit-gupitin. Tapos mga ka-farmer, yung pinakawalan ko, si 884 ay bumalik doon sa kabila. Ayun na ang sinasabi ko. O matatagalan sila dito ah. Sabi ni Rambo, bumalik daw doon sa lumang kulungan. Kanina na andito siya, parang ang mali namin dito, yun ang sinasabi kong mali mga ka-farmer. Mukhang pagka hindi umubra ito, mukhang from dito ay maggaganon kami.
Ganon, no? Pwede, no? O kaya tatanggalin namin to. Wala, from trapdoor dapat ano na, lugsong na, palugsong na mga farmer from here. Para nakikita na kagad nila yung eto. Nalilito eh. Pero yung isa naman pumasok eh. Ito, oh, nasanay. Nakalabas kasi siya eh. From here siya, lumabas siya eh. Kaya medyo sanay. Ayun po ang ating inaano. Pinag-aaralan pa. Papakain ulit tayo. Ayan na naman yung wawa naman ito. Kumusta kaya ito? Kumusta? Ayan na. Kunti lang yung pinakain ko ngayon dahil mukhang mga busog ito ah. Ano kaya ang yung ating mga flyer sa kabila? Ayun na. Relax, relax sila. Mukhang matatagalan pa tayo ah. Bumalik yung isa. Tingnan nyo, dapat hindi na siya bumalik doon dahil naandito yung mga kasama niya. Pero kahit mag-isa lang po siya, bumalik pa rin doon. Ano? Talaga nga naman ah. Sabi ni Rambo. Paano kaya itong isang ito? Sinusubuan ba? Dapat hulihin ni Rambo ng gabi yan. Oh. Dami na rin ng ibon natin ha. Madami na rin po yung dito na ano, dito na baga papisa ko na rin. Ang dami na rin. Itong pumasok. Eto, walang singsing. Barako din pala. Oh. Yan yung walang singsing. Oh, mukhang matikas to ah. Oh. Ang kapatid niyan ay kalimutan ko na. Kapatid, kapatid, kapatid. 884. Yung umuwi doon. Kapatid niya.
Mukhang busog itong mga ito. Hayaan na lang natin. At ano, para bukas magandang kain nila. Konti lang ang pinakain ko. Ay, kung ganyan, matatagalan pa tayo. Kung umuwi pala dun, eh, ano muna tayo. Teka, teka. Papatay ako ng ilaw. Iniiwan ko lang kasing ilaw. Ito. Ito, ito, ito dito. Okay na yan. May tubig pa naman sila. Oh. Ay, lumagpas. Yan. Ayan, umuwi kay Rambo. <laughs> Ibig sabihin ay negative pa tayo magpakawala. Kung pumasok sana siya, ay magpapakawala ako ng mga tatlo, apat. Tingnan natin kung dito pa rin uuwi hanggang sa iba na naman, tatlo, apat na naman uli. Diyan uuwi. So yun sana nasa isip kong gagawing training para hindi sila sabay-sabay. Tapos pag dyan na umuwi, ay pwede nang after a week naman na ganun, araw-araw, iba-ibang ano, kalapate, dyan umuwi, pwede na nating pagsabay-sabayin. Pero ganun pa man, kung isa pa lang ay umuwi na doon, eh delikado. Although wala namang mawawala dahil naandyan lang naman, pero hindi naman ang goal natin yun eh. So ang goal natin is magparonda and then dito umuwi mga ka-farmer. So yan na, maraming marami pong salamat. Tapos na naman tayo. At magandang buhay.